Hey, what's up mga ka-bowlers, maligayang pagbabalik sa aking channel. Halina't pag-usapan natin ang balitang G S W Klay Thompson sa Warriors magreretiro, at ang balitang Lakers Rob Pelinka napahanga kay D'Angelo Russell di na iti-trade. Tara na't pag-usapan natin yan dito sa Basketball Hotshots.
Una nga tayong dumako mga kabowlers, sa balita patungkol sa kupunan ng Los Angeles Lakers. Sa nangyaring laro nga po kahapon ng Lakers kontra sa kupunan ng Sacramento Kings, ay marami nga ang napahanga sa pinakitang performance nitong si D'Angelo Russell. Nagtala nga ito mga kabowlers ng twenty-one points, three rebounds, at may kasamang eight assists, na masasabi nating naging sapat nga ito para pangunahan ang Los Angeles Lakers, para makuha ang kanilang panalo kontra sa Kings. Bukod pa dyan, ayon sa Lakers Insider, napahanga nga daw itong si Pelinka sa kanyang ipinakita. Well, alam naman nga po natin mga kabowlers na nanganganib nga itong si D'Angelo Russell na mae-trade dahil sa kung sakaling hindi na naman maganda ang ipakita nitong performance ngayong season ay maari nga itong gamiting trade assets ng Lakers upang makakuha sila ng malakas na guard na magbibigay ng malakas na impact sa kupunan. Ngunit dahil nga sa naipakita nitong laro kahapon, mukhang nadagdagan na naman ang tiwala nitong si Rob Pelinka kay D'Angelo Russell at hindi na nga po i-trade ngayong season. Dumako naman tayo mga kabowlers sa balita ngayon patungkol naman sa kupunan ng Golden State Warriors. Kumpirmado na nga mga kabowlers ngayon na inamin na nitong si Klay Thompson na hindi na nga daw niya nakikita ang kanyang sarili na maglalaro sa ibang kupunan. Meaning parang wala na nga po itong balak pa mga kabowlers na magpa-trade sa ibang kupunan. Alam naman nga po natin na matagal na nga pong pinatunayan nitong si Klay Thompson na malaki na ang naiambag niya sa kasaysayan ng Golden State Warriors. Kapag sila nga po ay kumpletong tatlo nitong si Draymond Green, Stephen Curry ay palaging mataas ang chance na makarating sila sa playoffs at makakuha ng kampyonato. Kaya naman isang magandang balita nga ito mga kabowlers, sa ngayon sa mga fans na isa na itong si Klay na ayaw mabuwag ang kanilang pagsasamahan nila nina Stephen Curry at Draymond Green sa iisang kupunan. Sa kasalukuyan nga mga kabowlers, ay medyo aggressive nga itong si Klay Thompson ngayong season, at napakadesidido nitong bumawi ngayong taon. So that's it for today's video mga kaballers. Yan lang ang ating pag-uusapan sa ngayon. Pindutin na ang subscribe and hit nyo na rin ang notification bell para sa mga susunod na update sa mundo ng basketball. Again, this is Basketball Hotshots. Thanks for watching.